Access Prudence screen reader off.
Yan siya, naka-off sa on natin. Hello, magandang araw po muli dito sa Master B Channel. Ano, at siyempre medyo matagal-tagal din na hindi tayo nakapag-post dito sa ating channel. Pero sa ngayon ay muli na naman po ninyo akong napapakinggan. So sa ngayon, meron na naman po tayong bagong tutorial. Ito po ang Prudence Screen Reader New Update. So dito sa video na ito, tatalakayin natin yung mga pagbabago sa Prudence Screen Reader. So ang mai share ko dito, ang experience ko, natutuwa ako ano kasi medyo nag-improve, maganda yung improvement ng Prudence Screen Reader. So yun yung ating aalamin ngayon. So marami na kayong pamimilian na option ano na available sa Prudence Screen Reader. So simulan na po natin ang tutorial o ang <clears throat> pinaka-tutorial natin. So ang gamit ko ngayon ay naka Jieshuo. So buksan na po natin yung Prudence.
Accessibility button. Edit shortcuts. Access Prudence screen reader off.
Yan siya, naka-off sa on natin.
Pause recording button.
So patayin natin.
Prudence screen reader turned on.
Yan, Prudence Screen Reader. Prudence Screen Reader on, sabi niya. So patayin natin yung Jieshuo. Yan.
Navigate up button. Audio web recording underscore 19 10 23 underscore 16. Navigate up button.
Back natin.
Home. Audio web Facebook. TTS volume. TTS rate.
Medyo bagalan lang natin.
70, 60, 60, 55, 60. Messenger, Telegram, YouTube. Accessibility volume is 66%. Play Store. YouTube.
So, punta na tayo sa kanyang settings. Alamin natin yung mga pagbabago sa kanya. Ano yung mga nag-improve.
Main menu. Actions. Screen search. Actions.
Itong action una, meron na rin siyang action. So, itong action na ito ay magagamit nyo kung kayo po ay nag-move, nag-remove ng application sa inyong mga launcher.
55.
So, Kung gusto niyo pang mapanood yung tungkol sa action ay meron na po akong tutorial tungkol dito. Panoorin na lang po sa ating channel. So, action and open URL. So, save pa natin.
Screen search. Dim screen. Prudence settings.
Prudence settings. Meron na rin siyang yung Prudence settings ay nandito na rin sa main menu. Dati kasi wala. Pero dito sa bagong update, meron na rin siya. So, tap natin yan.
Home. Prudent application access. TTS settings. Accessibility settings. TTS settings.
Dito tayo sa TTS settings. Ano yung mga pagbabago na ginawa nila dito?
TTS settings. Samsung Voicify TT Samsung System defaults T T T T T TTS pitch TTS volume TTS pitch slide bar 50% out of 100.
So, punta tayo sa pinakaunahan niya.
TTS pitch. TTS pitch slide bar 50% TTS pitch. TTS pitch slide bar 50% out of 100.
Save natin.
TTS volume. TTS volume slide bar 25% out of 100.
So, itong TTS volume, gumagana na rin siya kasi dati hindi gumagana ang TTS volume. So, napakahalaga ng TTS volume kasi yung ibang Samsung, kagaya ng Samsung A03, hindi nahihinaan yung ano niya, yung screen reader. So, hanggang 5% lang siya pero malakas pa rin yung tawag doon, malakas pa rin yung kanyang volume kahit na hinaan mo siya. So dito sa bagong update ng Prudence Screen Reader ay naayos na ang problemang ito, nabuvolume na sa susubukan natin.
55 TTS volume.
Ay, wait lang, wait lang.
Accessibility volume is 66.
Wait lang, wait lang.
TTS rate. TT default navigation.
So ito, tapatan natin to.
TTS volume slide bar 25% out of 100.
So increase natin.
30% out, 30, 40, 40, 50% out, 55, 60, 65% out of 100.
So kung mapapakinggan nyo, lumalakas siya, no? So yun yung nag-improve sa kanya. So maganda, no? Maganda yung improvement ng Prudence Screen Reader. So ibalik natin yung kanyang lakas.
6, 50, 40, 40%, 35% out of 100, 30, 25% out of 100.
So yan yung aking volume. So next.
TTS, TTS balance, system defaults, Samsung text, Voicify T, speech recognition, Jieshuo plus ETIL, TTS set, TTS rate, TTS settings.
So dito sa TTS niya, may mga pamimilian dito. Pwede nyong piliin dito yung mga available na TTS sa inyong mga phone. Meron naman siyang nag-iisa na TTS, yun si Catherine Text to Speech. So malinaw yung boses ni Catherine TTS. So pwede nyo siyang gamitin para sa inyong mga device, ano? Kung gusto nyong gamitin si Prudence, pwede nyo siyang gamitin. Pwede nyo gamitin si Catherine Text to Speech. So i-back na natin to, okay na.
Prudence screen reader.
So next.
Verbosity details. TTS setting. Verbosity details.
Dito naman sa verbosity details, dito nyo aayusin yung mga capital letter, gano'n, yung mga unlabeled, gano'n. Tap natin to.
L speak usage. Element description order. Speak usage hints. Switch off.
So ito yung mga katulad sa TalkBack, di ba? Yung sa verbosity, meron din yung capital letter, yung mga ganito.
Speak list and grid info. Switch off. Always speak number of list items. Switch off. Speak element type. Switch in. Speak window title. Switch off. Capital letters. Say capital. Switch in. Speak element IDs. Switch in. Speak images. Switch in. Speak caller number. Switch in. Use ringtone volume to announce the incoming call. Switch in. Screen on voice prompt. Switch in. Screen off voice prompt. Switch in. Voice prompt when screen is unlocked. Switch in. Element description order. Speak usage hints. Switch off.
So yan yung mga improvement ng Prudence screen reader dito sa verbosity details. So kung bagong install nyo lang ito, pwede nyo i-on yung mga yan kung alin kanyang gusto nyo i-on. Sila madali lang naman na i-on yung mga yan. Hindi naman sa kagaya ng Jieshuo na mahirap i-set up. Itong Prudence screen reader, so napakadali lang naman yung setup dito. So hindi kayo masyadong mahihirapan, hindi kagaya sa Jieshuo. So back natin yan.
Prudence screen accessibility TTS verbosity sound and vibration.
So dito sa sound and vibration, may mga pinagbago dito, may mga dinagdag sila. Pero tatlo pa rin yung kanyang sound. Una, yung default, sound theme, tapos yung dalawa na dati. Di ba dati may dalawa silang dinagdag? At ngayon, the same pa rin naman, ano? The same pa rin naman yung sound. Kaya lang, yung sound sa loob niya, di ba tatlo yun, no? Yung mga sound sa loob ng mga tatlong yun ay pinalitan nila. So, mas marami na nilang, o mas marami silang dinagdag na sound sa Prudence. So, kung gusto nyong gawing Jieshuo sound, yung mga Prudence Screen Reader Sound Theme, pwede nyo pong gawing sound theme yan. In-upload ko yan sa ating channel, dun sa Super Forum channel sa Telegram. So kung gusto nyo gawing Jieshuo sound theme, yung mga sound ng Prudence ay pwede nyo pong i-edit yung naka-zip file na yon. So, ayun, hindi ko na papasukin itong sound and vibration kasi wala namang masyadong mga in-improve pa dito. So, next.
Notification settings.
Dito sa notification reading settings, ginaya nila yung ano sa Jieshuo. Ang Prudence screen reader po kasi ay parang mix ng TalkBack at Jieshuo yan. So kung mapapansin nyo, pinag-mix nila yung mga settings ni TalkBack at settings ni Jieshuo. Pero mas marami silang kinuha na settings ng Jieshuo kasi alam naman natin na ang Jieshuo ay may pinakamaraming features kumbaga kumpara sa ibang screen reader. So pag papasukin nyo yan, yung notification reading settings.
Customize reading note. Silence notifications during a call. Read toast notification. Custom silent touch. Read the sort. Read the notifications one by one and queue. Switch off. Read toast notif. Customize reading notifications. Customize reading note. Only when screen is locked. Unchecked. Only when screen is unlocked. Checked.
So siguro i-explore nyo na lang yung mga nandito sa loob ng notification reading settings. Pero ginaya nila yung option ng Jieshuo. So hindi ko na to totally i-explore. So kaya na lang yung ano mag-explore. So yan yung mga nandito sa notification reading settings. So nag-update. So back natin.
Read the notifications one. Read the sort. Prudence screen reader.
So swipe pa natin. Ako panigurado magugustuhan ng lahat ito.
Customize gestures.
So customize gesture siguro hindi ko na kailangang i-tag i-demo pa. So alam naman na siguro ninyo yan, ano.
Customize menus.
Dito sa customize menu may dalawa dito.
Customize Prudence screen reader menu.
Yan, so yung sinasabi dito na customize Prudence.
Customize Prudence screen reader menu.
Yan, itong sinasabi dito na customize Prudence screen reader menu, ito po yung ano, swipe down then right. Yun. So kapag ka gusto nyo baguhin yan, i-tap nyo lamang yan at i-uncheck nyo yung mga gusto nyo i-uncheck at i-check naman po ninyo yung mga gusto nyo i-check. So swipe.
Customize reading controls.
Ito naman yung swipe up and down, yung default character, ganyan. So pwede nyo i-customize yan, no? So ayun, yan yung mga <clears throat> pinagbago naman dito sa customize menu. So back natin.
Prudence screen, accept T for sound, notify, customize gest, customize, volume shortcut key settings.
Nako, ito yung pinaka gusto ko dito. Itong shortcut key,
Volume shortcut key settings.
volume shortcut key settings. So dito sa volume shortcut key ay makakapaglagay na kayo dito ng mga iba't ibang function dito sa Prudence screen reader. So halimbawa, pasukin natin yan.
Use volume shortcut keys. Switch off.
Para gumana yung shortcut volume key, i-on nyo lang yan, yung nasa unahan, you know.
Use volume shortcut keys. Switch off.
So, i-on nyo lang yan para gumana. Then, ano yung mga pamimilian dito?
Use volume keys to move the cursor in the edit box. Switch it.
Ayan, itong option na ito.
Use volume keys to move the cursor in the edit box. Switch it.
So, tawag dito, kapag nasa edit box kayo, tapos may mga nakasulat na letter, pag binolume up nyo o volume down, ay babasahin niya isa-isa yung mga nakasulat. Kumbaga, dadalhin niya kayo sa, pwedeng dalhin niya kayo sa pinakaunahan ng text o kaya naman doon sa pinakadulo. So, yun po ito.
Short press of the volume up key. Increase volume.
Next.
Short press of the volume down key. Decrease volume.
Itong short,
Short press of the volume up key. Increase volume.
itong dalawang short volume na ito, wag niyo pong babaguhin kasi pagka pinindot niyo yung volume up, halimbawa, mag-increase yung volume. Pag volume down naman, mag-decrease yung volume. So, dapat wag niyo na itong i-edit. Ayan.
Short long press of the volume up key. Pause explore by touch.
So, itong long press volume, meron na rin siya dito sa Prudence. So, itong subukan natin, i-long press natin yung volume kung gagana.
A 100.
Ay, wait lang, wait lang.
986. 73.
I-on natin muna yung nasa unahan.
Use volume shortcut keys. Switch off.
So, pag naka-off kasi, hindi gagana.
On. U short, short, long press of the volume up key. Pause explore by touch.
So, pag linong press ko yung volume up,
Explore by touch is paused.
so parang nakasuspend na si Prudence screen reader kahit isip nyo, you know.
Press volume up then press volume up then volume down keys.
Naka-explore by touch, pero buhay pa rin yung ano, yung Prudence. Kaya lang yung mga pinipindot nyo dito na item, yun lang yung sasabihin niya, yun yung explore by touch. So balik natin.
Explore by touch is resumed.
Next.
Press volume up then volume. Move cursor to end. Move navigation focus. U, short, short, long press of the volume down key. Pause or resume speech feedback.
Yun, ito yung nasa Jieshuo, yung sa Jieshuo naman, ito yung suspend voice feedback, yung parang nakapatay si Jieshuo, parang nakapatay sa ano, yung Jieshuo. So dito naman, parang ganun din yung style niya, no? Kung sa Jieshuo, kung pinindot niyo yung speech suspend voice feedback, ay parang naka-disable yung Jieshuo. So dito naman sa Prudence, kapag pinindot niyo yung ito,
Long press of the volume down key. Pause or resume speech feedback.
yan, itong post speech feedback, kapag naka-enable yan, ay ganun din, ma-disable din yung Prudence. Subukan natin.
Prudence has been suspended.
Yan o. Yan o, kahit mag-swipe ka na mag-swipe, hindi niya ano, parang nakapatay yung ano niya, yung TTS. Pero buhay pa rin yung Prudence. Yung kanyang TTS, parang nakamute lang. So, balik na natin.
Prudence has been resumed. Press volume up then volume down key. Move cursor to select all. Double press of the volume down key. No actions.
So, itong, meron na dito yung double press. To.
Double press of the volume up key. No actions. Long press, double press of the volume down, triple press of the volume up key. Copy.
So, marami kayong pamimilian dito sa ano, sa Prudence. So, itong mga option na ito, to.
Double press of the volume down key. No actions.
Yan. Yan, itong double press volume sa Jieshuo po ay may bayad. Pero dito sa Prudence ay pwede nyo pong magamit ito ng libre. So, ito yung kinagandahan ni Prudence. Yung mga may bayad kay Jieshuo ay unti-unting kinukuha ni Prudence. So, advantage nga naman yun, di ba? Kasi yung mga hindi mo pwedeng gamitin sa Prudence, sa Jieshuo, ay pwede nyo nang gamitin dito sa Prudence. So, malaking kawalan yun sa Jieshuo kung patuloy na mag-i-improve yung Prudence at kukunin nila yung mga may bayad kay Jieshuo. Yun yan yung ilalagay niya natin sa Prudence. So, yung mga gumagamit kay Jieshuo, pwedeng malipat Dito sa Prudence. Pero kung mangyayari man yon, eh panigurado matagal pa yan. Marami pang improvement na gagawin ng Prudence para tuluyan na lang malamangan yung Jieshuo. So siguro mga di ko masabi, pero matagal pa, panigurado yan. So next.
Triple press of the volume down key. Paste.
So kayo na lang ang mag-explore sa mga triple press volume. So ito yung pinaka nagustuhan ko dito. Ito, ipakita ko lang.
Press volume up then volume down keys. No actions.
Ito yung sa Jieshuo, yung simultaneous o simultaneous volume up and volume down key. Ito yung sa Jieshuo. So ang maganda dito sa Prudence, dalawa yung inilagay nila. Halimbawa to.
Press volume up then volume down keys. No actions.
So yan yung simultaneous volume sa Jieshuo. Kumbaga, ina-example ko lang po yung Jieshuo para mas maunawaan niyo po yung mga sinasabi ko, ano. So itong simultaneous volume, para magamit nyo, mauuna yung pipindutin yung isang volume. Depende po sa gusto nyo unahin. Halimbawa, pwede nyo pong pindutin yung volume down key, tapos isunod nyo po agad si volume up. Ganun po yung tamang pagpindot sa simultaneous volume. So, pwede namang volume up key, then isunod nyo agad si volume down. So parang sabay din sila, kaya lang medyo may kadilian lang kasi mauuna yung isang volume. So dito sa Prudence, ang inilagay nila to.
Press volume up then volume down keys. No actions.
So kapag pinindot mo daw yung volume up then volume down key, yun nga yung simultaneous sa Jieshuo, ay pwede mo nang lagyan ng action. So dito sa default, wala siyang nakalagay na action. Pwede nyong lagyan yan. Sa akin kasi hindi na ako naglalagay dyan eh. So next.
Press volume down then volume up keys colon no actions.
So kung makikita nyo dito, dalawa yung function ng simultaneous volume niya. Yung isa kanina, kapag pinindot nyo yung volume up, then volume down, meron siyang action. Dito naman sa kabila, yung katabi niya, kapag pinindot nyo yung volume down, tapos volume up, meron din siyang action. So dalawa yung action na pwede nyo ilagay. Sa Jieshuo, isa lang. So yan yung nagustuhan ko dito. So yun, sana nakuha nyo, no?
Use volume keys to move the cursor. Short press of the volume up key. Increase volume.
Okay, back na po natin siya.
Prudence screen, X, T, for, notifications, customize, jet, customize, volume shortcut, time settings.
Dito naman tayo sa <clears throat> time settings. Tap natin yan.
Enable time announcement. Switch off.
So ito, hindi ko pa nasusubukan, ano. Pero sa tingin ko, katulad dito ng Jieshuo, pwede nyo pong subukan yan. Hindi ko pa kasi nasusubukan yan kasi ka-update ko lang din ng ano, <clears throat> ka-update ko lang din ng Prudence. So kapag inon nyo yan, meron siyang
Time sound alert.
yan o, yan o.
Switch in. Time vibration alert. Switch in. Time announcement interval.
So meron siyang interval dito. Tap natin.
Time announcement period. Enable time announcement. Switch off. Time sound alert. Switch in. Enable time announcement. And on.
On natin yan.
Time announcement period. Time announcement interval.
Tap natin yan.
Time announcement time 15. Checked. Time announcement 15. Checked.
So yan o, may mga pamimilian dito.
30. Unchecked. 60. Cancel. But 60. Unchecked.
Yan. So back natin.
Cancel. Time announcement in time announcement period.
Yan. So siguro kayo na lang ang ano, mag-explore dyan sa time settings niya. Pero tingin ko sa ano yan, yung kagaya sa Jieshuo yan. Yung mag-announce niya every minute. Depende sa ano isa-set nyo sa kanya.
Enable time and off.
Off natin yan. So hindi ko kasi ginagamit eh. Back na natin.
Prudence, accept T, verbot, sound, notify, custom, volume, time set, advanced settings.
Ito yung panghuli, ano, yung advanced settings. Tap natin yung advanced settings.
Answering and ending calls. Switch off.
Itong answering and ending call, bagong function lang to ng Jieshuo o ng Prudence, sorry. Nababanggit ko yung Jieshuo. Pero kung nababanggit ko man po ang Jieshuo, ito po ay example ko lang para mas maintindihan po ninyo. Kasi sabi ko nga kanina, ang Prudence screen reader ay pinagmix nila yung settings ng TalkBack at settings ng Jieshuo. Kaya po, kung nababanggit ko man ang Jieshuo, eh, example natin yan.
You answering and ending calls. Switch off.
So, para magamit nyo po itong answering and ending call, kailangan nyo lang i-on yan. Sa akin kasi hindi ko ina-on, ano. Pero kung naka-on yan, pag naka-on, meron siyang ipapa-allow, i-allow nyo lang yung about sa call, yung call log. So, i-on nyo lang yung, ano, i-allow nyo lang yon. Then, kapag ka may tatawag sa inyo, swipe down nyo lang for answer.
Ulitin ko, no? Swipe down for answer. Swipe up for decline. So kung makikita nyo, para talaga siyang Jieshuo. Kung paano kayo sumasagot ng tawag at paano kayo nag-end call ng tawag sa Jieshuo, ganun din dito sa Prudence screen reader. So ayun, yun yung mga nadagdag, ano.
Use accessibility volume. Switch in.
So ito nga, use accessibility volume. Siguro kung gumagamit talaga kayo ng Jieshuo, alam niyo yan, yung pagka yung lakas ng screen reader, kapag naka-off yan, magiging kapantay siya ng music. So kung naka-off, kung gaano kalakas yung music, ganun din kalakas yung Prudence. Pero kung naka-on yan, kung gaano naman kalakas yung accessibility, ganun din po yung lakas ni Prudence. So ayun, sana na-guess niyo po. So next,
Use the proximity sensor to stop speech. Switch off.
swipe pa natin.
Single tap to activate. Switch off. Remember position of the focused item. Switch in.
Dapat naka-on yan. Itong remember focus. Ayan, dapat naka-on. Sa akin kasi naka-on yan. I-on nyo lang para ano, i-on nyo lang yan para hindi kayo malito pagka nagsuswipe kayo. So, yan.
Lift finger to activate the system navigation buttons. Back, home, recent apps. Switch off.
<clears throat>
Answering. Lift finger to activate the system navigation buttons. Back, home, recent apps. Switch off.
So, ito, napakagandang function nito. Maganda ito. Yun yung ating ituturo.
Lift finger to activate the system navigation buttons. Back, home, recent apps. Switch off.
Kapag naka-on yan, hindi nyo na kailangang i-double tap yung back, home, at overview. So, subukan natin i-on.
On.
Pindutin natin yung home. Wait lang.
Remember position of the focus. Home, home. Facebook.
So, hindi nyo na kailangang i-double tap yung home, back, at overview. Kasi pag tinap nyo ng isang beses, yung tatlo na yon automatic na mag-activate. Ito. Subukan natin yung overview.
Recent apps.
You know, kahit hindi mo na sa i-double tap, automatic na nag-activate.
Home screen. Page 1 of 1. Default page.
So, ayun, yun din yung isang advantage ng Prudence.
Main menu. Act screen search. Dim screen. Prudence. Home. Prudence screen. Answer. Lift finger to activate the system navigation buttons. Back. Home. Recent apps. Switch in.
So, ayan, yan yung advantage ng Prudence. So, sana ay nakatulong ang tutorial na aking ginawa para mas magamit pa ninyo si Prudence screen reader.
Off.
So, ayan, salamat po sa mga nakinig at magandang araw po.